Thank you!
Yeah!
Tropang Trending!
Tropang Trending!
Ang galing! Ay, naka mga kapuso, tuwing linggo. Ah, pahirap na po ng pahirap ang trabaho namin bilang mga hurado dahil katulad nito, laging matindi ang performances ng apat na teams.
That's right. Pero syempre, hindi naman maiiwasan na may umangat. Sa kaso ng team na ito, tatlong T ang susi sa winning streak nila, time, trust, at teamwork. Ah, this season's standout group, Tropang Trending. Yeah!
Go, Kylie!
Ano to?
Yay!
Oh, go!
Go!
Oh,
Oh, tag-isa tayo.
tawagin natin yung mga leaders.
Siyempre, ah,
Mga Mark, dalawang Mark.
Ayun.
Dalawang Mark na leaders.
Saka si Rochelle.
Jaya, thank you rin sa inyo. Kayo na nagbibigay ng encouragement sa amin every Sunday. At uh, syempre, sa lahat ng teams ng Sunday All Stars, lahat po ng pagod ng amin, naming lahat, hindi lang po Tropang Trending, pero sa lahat po, para po mapasaya ang lahat ng viewers at kayong lahat ng aming mga uh, manonood. Maraming maraming salamat sa inyo. And of course, sa, sa aming mga choreographers, uh, si, na, previous and recent, si Miggy, yes.
Adlib Dance Crew.
sa P, sa, si Michael, sa Pia, Adlib,
Pia.
Galing.
Joe, maraming salamat. At sa staff and writers namin, maraming maraming salamat. Um, kayo guys.
At syempre, meron kaming gustong batiin. Happy, happy birthday, Frencheska
Frencheska, happy birthday!
Birthday!
Happy birthday! Aba?
Ayun.
Two,
You.
Okay.
Kantahin mo nga, Rochelle. Go! Happy
Si, tanungin natin.
Yay! Maraming salamat, guys. Thank you sa Sunday All-Stars!
Sige, Rochelle.
Yes!
Mark, Mark Herras, maraming pinagdaanan tong grupo nyo.
<laughs> Yes!
Anong- Lalo na ikaw, marami.
<laughs>
Anong, anong message mo para sa grupo mo?
Ako nagpapasalamat ako sa lahat po ng Tropang Trending na members dahil sinuportahan nila ako dun sa panahon na problemado po ako. At uh, iba, iba po ito, hindi to. Hindi to, mabubuwag, mabubuwag man kami sa Sunday All Stars pero yung pagkakaibigan namin hindi mabubuwag.
Yun naman pala eh.
Masyado daw kayo magaling. Tama na raw. Tama na kayo.
Pag-iwaiwalay na kayo. Oh, happy birthday, Mami Stella Fernandez. Mami ni Maristel. Oh, happy birthday. Well, congratulations!
Congratulations, Tropang Trending.
Thank you
We'll be back with more Standout Award.
Congratulations sa lahat ng mga nanalo at nakatanggap ng Standout Awards! Hindi pa dyan nagtatapos ang nagbabagang announcement ng mga winners. Dahil ngayon ay kikilalanin naman natin ang mga bagong team leaders na magpapanalo sa mga teams nila. Let's find out.
The Sunday All Stars Cycle one is over. At sa pagsisimula ng pangalawang cycle ng All-Star All-Out Showdown, nasa ilalim na ng pamumuno ng panibagong liderato ang apat na grupo. Ang bagong ligang I Like, babaguhin raw ang kompetisyon sa kamay ng R and B princess na si Kyla. Ang panibagong tropang trending, isusulong ngayon ang King of R and B na si Jay R. Si Mark Herras naman, ganadong-ganado nang ipanalo ang bagong Instagang. At ang primetime prince na si Alden Richards, handa nang tumayo sa harap ng bagong Tweethearts. Sino ang magwawagi? The new cycle starts next week dito sa lalo pang tumitinding Sunday All Stars!